Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus is to trust and obey. Alam niyo, kadalasan yung trust ay nai-apply natin kapag tayo ay mayroong takot, mayroon tayong pangamba sa mga darating na hindi pa natin alam, mga unknown na mga bagay. Tulad lamang halimbawa, nitong mga nakaraang mga bagyo na dinanas ng Pilipinas, ay marami talaga ang nangangamba, maraming natatakot. Pero sa dinami-dami ng bagyo na ating dinanas, hindi pa rin matuto ang mga tao. Kaya ang nangyayari, nadidisgrasya sila. Pero yung mga masunurin, sa panawagan ng mga barangay na sila'y lumikas sa evacuation center, alam niyo, panatag sila. Wala silang inaalala. Wala silang takot na iniisip baka maanod sila o madisgrasya ang kanilang mga anak. Ngayon, makita natin sa Albay, mayroon na namang kinatatakutan ng mga tao roon. Dahil hindi nila alam kung kailan sasabog o puputok ang bulkan. Marami nakikinabang dahil umuulan ng bato ng mga minerals, ano, hinahakot nila. Pero gayon pa man, hindi natin maalis na nandun sa kanilang pangamba, anong oras ito sasabog. Alam naman natin, yung radius ng bulkan na yun, hindi lang sa puno pupunta yung lava eh. Kundi yung sabog nun, maaari abutin pa tayo rito pag yan ay sumabog talaga sa laki ng bulkan na yun. Kaya maraming nangangamba. Hindi na alam kung ano yung future na darating. Saan sila kakapit, saan sila sasanda. Tulad ngayon, mayroon naman tayong inaasahang bagyo at mga dumanas na mga trahedya sa bagyo, eh may pangamba na naman dahil mayroong Neneng. Di ba sa si Neneng, kung matulog na lang siya doon sa Pacific Ocean, kung na siyang tumuloy, eh mawawala yung ating pangamba. Nais kong magbahagi sa ating ngayong gabi tungkol po sa pagdaig ng takot sa buhay. Paano natin daigin ang takot sa buhay? Now, ang Psalms 62, ito'y awit ni Haring David na tinagurian siyang the man who seek after God's own heart. Na sa lahat ng kanyang pangamba, lahat ng kanyang takot, ang sabi niya, sa Diyos lamang siya nanganganlong, sa Diyos lamang siya tumatawag, sa Diyos lamang siya dumidepende. Kaya ang Psalms 62 ay awit ni David na nananawagan sa mga taong binabalot ng takot sa buhay upang magkaroon sila ng mahalagang bagay sa Diyos nang sa ganon pagtagumpayan ang takot. Na bilang mga tao ngayon, mga Kristiyano at mga mananampalataya, ang Psalm 62 verse 8 ay bahagi lamang ng kabuuan ng buong kabanatang ito, ay nagtuturo sa atin ng mahalagang bagay upang pagtagumpayan ang mga takot sa buhay, gaya ng pananagumpay ni Haring David. Buksan natin ang Psalms 62 verse 8. After na sinabi niya verses 1 hanggang 7 na talagang sa Diyos lang siya kumakapit at nananawagan siya sa mga tao, matuto kayo na kumapit sa Diyos. Ang sabi niya sa verse 8, <clears throat> magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon, o bayan. Ibuhos ninyo ang inyong puso sa Kanyang harapan. Para sa atin, ang Diyos ay kanlungan. Now, lahat tayo maaaring may kinatatakutan tayong darating na hindi pa natin alam. Ito'y para sa atin, ang mensahe nito. Bago lahat, tayo muna ay dumulog sa panalangin. <clears throat> O Panginoon, Diyos na soberano, may likha ng lahat ng bagay, <clears throat> nangangasiwa ng lahat ng bagay, namamahala at namamatnugot. Kayo may kontrol ng lahat ng bagay, ngunit kami po'y lumalapit sa inyo at amin pong inalalapit ang aming pong takot sa hinaharap. Hindi namin alam. Bagamat alam niyo na lahat, kaya dapat lamang na sa inyo kami magtiwala ngayong gabi sa pamamagitan ng inyong salita upang madaig po namin anumang takot sa aming pong mga buhay. O Panginoon, pagpalain po ninyo ang pagbubulay-bulay ng mga salita niyo ito. O aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. So ano pong mahalagang bagay ang dapat nating matutunan dito sa ating teksto? May dalawang mahalagang bagay na kailangan natin gawin upang sa ganon <clears throat> tayo po ay madaig natin ang anumang takot na darating sa ating buhay. So una, anong dapat natin gawin? Maliwanag po sa ating text, sinabi, magtiwala sa Panginoon. Magtiwala kayo lahat sa Kanya sa lahat ng panahon. Madali pong sabihin yun, magtiwala. Pero pagdating sa mga problema, doon natin makikita na dapat tayo magtiwala. Pero sa panahon na wala pang dumarating, eh masasabi natin naniniwala ko sa Diyos, pero hindi talaga natin maibigay yung ating pagtitiwala sa Kanya.
So ano ibig sabihin ng <clears throat> magtiwala? Isang salita na alam na natin ang kahulugan nito, pero sa Bibliang pamamaraan, ano ibig sabihin ng magtiwala sa Panginoon? Ang ibig sabihin niya ay ibigay mo ang buong paniniwala mo sa kakayanan ng tao o ng Diyos. Pagka ibinigay mo ang buong paniniwala mo sa Kanya, eh tiyak mayroon tayong kapanatagan ng lubusan sa Kanya. Hanggat hindi natin ibinigay ang buo nating tiwala sa Diyos, eh wala tayong kapanatagan, hindi natin maranasan yung katiwasayan na ating inaasahan. Alam nyo, ang pagtitiwala ay maihambing natin sa isang tao na siya ay tumutulay sa alambre. Narinig niyo na itong kwentong ito. Mayroong alambre na nilagay doon sa kabilang building at doon sa kabilang building. At mayroong tao na tutulay doon nakasakay sa isang gulong ng bisikleta. Tinawid niya, palakpakan ng mga tao. Pagdating sa dulo, ang sabi niya sa tanong niya sa mga tao, naniniwala ba kayo makakabalik ako muli? Lahat sumigaw, naniniwala kami sa iyo na makakabalik kang muli. Kaya sabi niya, kung talagang sino ang naniniwala, umakyat dito at sumakay kasama ko. Now, lahat ng tao yung naniniwala na kaya niyang bumalik. Pero walang sumagot nung sabihin niyang umakyat kayo kung talagang kayo'y naniniwala. Yun ang kailangan natin. Naniniwala tayo sa Diyos pero hindi natin mailagak ng buong tiwala ang ating tiwala sa Kanyang kakayanan. Kailangan natin ng pagtitiwala sa Panginoon. Now, kailan tayo dapat magtiwala? Ayon sa ating text, kailan daw? Ang sabi, magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon. Na pag sinabing lahat ng panahon, kasama dyan ang mga pangyayari, mga sirkumstansya. Hindi lamang sa panahon ng kagipitan, kundi maging sa panahon ng kasaganaan ng buhay. Kadalasan kapag maganda ang buhay natin, wala muna tayong pagtitiwala sa Panginoon dahil lutang tayo sa kasarapan ng buhay. Pero alam niyo ba, yun ang kadalasang pagkakataon na kailangan natin magtitiwala sa Diyos. Dahil marami na tayong aral na natatanggap na ang pagbagsak ng isang tao ay nagsisimula sa kanyang tagumpay.
Hindi pwedeng nagsisimula ang pagbagsak sa kanyang pagbagsak na. Kapag siya nasa taas na, nasa tugatog na ng tagumpay, kadalasan bumabagsak yan dahil nagtitiwala na sa kanyang sarili. Kaya nga, sa panahon ng kasarapan ng buhay, doon dapat natin ibigay ang ating lubos na pagtitiwala sa Diyos. Sumakay tayong kasama sa Diyos sa pagtawid sa alambre ng buhay. Yun ang kailangan natin na dapat natin gawin. Now, si David, sa ating binasa, tanda natin na sinabi niyang magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon. Tanda natin si David ay hari. Nasa kanyang lahat ng kapangyarihan, nasa lahat ng kanyang kayamanan, nasa lahat ng anumang gustuin niya, may mga sundalo siya, may kaharian siya. At maaari siya magtiwala sa kanyang sarili. Maaari siya magtiwala sa kanyang accomplishment, sa lahat ng kanyang nagawa. And yet, ang sabi niya, magtiwala kayo sa Panginoon. Sapagkat verses 1 hanggang 7, sa Diyos lamang ako nagtitiwala. Ang sabi niya, basahin natin ang pagkakasabi ni David sa verse 1, bago niya sabihin itong verse 8. Ang sabi niya, sa Diyos lamang naghihintay ng tahimik ang aking kaluluwa. Ang aking kaluluwa, ang aking kaligtasan ay nanggagaling sa Kanya. Siya lamang ang aking malaking bato at aking kaligtasan, ang aking muot, hindi ako lubhang matitinag. Hanggang kailan kayo magtatangka laban sa isang tao upang patayin siya ninyong lahat gaya ng pader na nakahilig o bakod na nabuwal. Bago pagdating sa 8, magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon. Isang hari, no? Nasa Kanya lahat ng kapangyarihan. Maaari niyang iutos gawin ito. Iutos na ganito, mangyari ang gusto ko. Siya nakaupo sa kanyang trono, taglay niya lahat ng klase ng pagkain, lahat ng karangyaan nasa kanya, pero ang sabi niya, magtiwala kayo sa kanya sa buong panahon. Alam niyo, kung hindi nagtiwala si David, habang siya nakaupo sa trono, tiyak bagsak siya. Tulad kay Saul, na walang tiwala ni Saul habang siya nakaupo sa trono. Kaya ang nangyari, inalis sa kanya ang Espiritu ng Diyos dahil sa kanyang kayabangan. Kaya nga ang pagtitiwala natin, sa kahirapan man o kasaganaan man, sa karamdaman man o sa kalusugan man. Ang ating tiwala sa Panginoon habang tayo nasa karamdaman, gawin din natin ang tiwala yun habang tayo nasa kalusugan. Dapat hindi ito nagbabago. So yun yung unang mahalagang bagay na dapat natin gawin, magtiwala sa Panginoon upang madaig natin anumang takot na ating daranasan sa buhay. Ikalawa, Anong kasunod ng pagtitiwala? Sabi sa ating text, magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon ng bayan, ibuhos ninyo ang inyong puso sa Kanyang harapan. Para sa atin, ang Diyos ay kanlungan. So ikalawa, kung nauna ang magtiwala sa Panginoon, dapat kasunod dito ang magbuhos ng puso sa Panginoon. Ang sabi ni David dito, ibuhos ninyo ang inyong puso sa kanyang harapan. Ano po ibig sabihin ng ibuhos? Now, kita na ba kayo ng pitsil? At ibubuhos yung lupa. Ano ang ginagawa natin? Pag ibinubuhos natin, hinayaan natin siya ay bumagsak sa lupa. <laughs> Di ba? Hayaan natin yung tubig ay talagang umabot sa lupa. Yun ay ibig sabihin ng pagbuhos. Pagbuhos, ito'y buong lakas natin, buong kahinaan natin, buong tagumpay natin, buong pagkatalo natin ay ilatag natin sa Diyos. Ibigay natin sa Diyos. May mga halimbawa paano ginamit yung buhos. Tulad halimbawa ng pag-ibig ng Diyos. Alam niyo ba ang pag-ibig ng Diyos, ibinuhos niya sa atin? Walang pag-alinlangan. Hinayaan niyang ang pag-ibig ng Diyos ay mabuhos sa ating puso. Alam niyo ba yun? Romans chapter 5, verse 5. Ganito ang sabi. At hindi tayo binibigo ng pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Kapag ka ang isang tubig o pitsil gusto mo ibuhos sa lupa, ubos. Ganun ang Diyos eh. Pag nagbuhos siya ng pag-ibig sa atin sa pamamagitan ng Espiritu, talagang ibinubuhos niya. Pinararanas sa atin ang buong pag-ibig ng Diyos nang sa ganon, kahit kaaway natin, pwede natin ibigin. Kahit kaaway natin, pwede natin ibigin. Mayroon pang example sa Philippians chapter 2 verse 17. <coughs> Sabi ni Pablo, <coughs> oo, <clears throat> kahit ako'y ibuhos bilang inuming handog sa ibabaw ng alay at paglilingkod ng inyong pananampalataya, ako'y natutuwa at nakikigalak sa inyong lahat. <clears throat> Ibig sabihin ni Paul dito, kahit daw ibigay ang kanyang buhay para sa mga mananampalataya, natutuwa siya at nakikigalak siya. Ibig sabihin, <clears throat> ang kanyang pagbuhos ng kanyang sarili, walang anumang kalungkutan, walang anumang regrets, walang anumang hinanakit, binibigay niya talaga lahat. Totoo. Para sa ikatitibay ng mga kapatid. <clears throat> Ganon din sa 2 Timothy chapter 4 verse 6. The same word na ginamit at the same meaning. Pag binuhos, talagang totally buhos talaga, ibigay talaga. Ang sabi, <clears throat> 2 Timothy chapter 4 verse 6. Sabi ni Paul, nung siya'y mamamatay na, no? Mamamatay na sa rito, nakita niya na yung sabitan ng kanyang liig doon sa labas, sa bintana ng kanyang kulungan, nakita niya na yung gallows, kung tawagin yun, sabitan ng liig. No? Sasabit siya doon. Ang sabi, tungkol sa akin, ako'y ibinuhos na tulad sa inuming handog, at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Now, hindi pa siya namamatay, pero ang sabi ni Pablo, ako'y patay na, ako'y binuhos na. Ibig sabihin, wala siyang regrets, wala siyang anumang kalungkutan, wala siyang hinanakit. Nakahanda talaga siya. Tapos na yung kanyang katungkulan, tapos na yung kanyang misyon. So therefore, tulad ng inuming handog, binuhos na. Bigay todo talaga. Ganun ang nais ng Panginoon sa atin. Kapag tayo ay nagbigay ng pagtitiwala sa Kanya, ibuhos natin ang ating buong pagkatao sa Kanyang kakayanan na wala tayong anumang pag-alinlangan. So ano ang ibubuhos sa tingin ninyo? Anong ibubuhos natin? Well, yan ay isang salitang paglalarawan, figure of speech. Pero ang totoo natin ibuhos sa ating Panginoon, ano yun? Well, ang ating puso. Puso, tumutukoy ito sa ating panloob na pagkatao. So ibuhos natin ang ating buong pagkatao, ang ating buong isipan, buo nating puso, buong kaluluwa, buo nating pag-uunawa. <clears throat> Ibuhos natin sa Panginoon. Kung magtiwala tayo sa Kanya, buhos natin, ihiga natin, tulad ng panawagan noong taong <laughs> tumatawid sa alambre. Sino talagang naniniwala sa akin, umakyat at sumakay? Palagay ko, mayroon po talagang totoong naniniwala doon, umakyat siya. At ibinigay niya ng buhay niya, mamatay man siya. Kasama naman niyang mamamatay yung kumarga sa kanya. Ibig sabihin, tiwala siya. Buong puso, buong kaluluwa, buong kalooban, buong isipan, buong pagkatao niya ibinigay. <clears throat> Kaya itong ganito rin ang awit ni David sa ibang bahagi ng Salmo, tulad ng Salmo 42:4, 42, Psalms 42 verse 4.
Ganito ang sabi ni David. Psalms 42 verse 4. Ang mga bagay na ito ay aking naaalala habang sa loob ko ay ibinubuhos ko ang aking kaluluwa. Okay? Kaluluwa ang binubuhos niya. Kung paano ako'y sumasa karamihan at sa paglakad sa bahay ng Diyos, sila'y aking pinapatnubayan na may awit ng pagpupuri at sigaw ng kagalakan. Napakaraming tao na nagdiriwang ng kapistahan. Now, ang context dito, sila'y patungo sa templo sa Jerusalem para sumamba. Sa labas pa lamang nagpipista na sila. At si David naman, talagang sabi niya, ibubuhos niya ang kanyang buong kaluluwa sa pagsamba sa Diyos. Sa pagsamba sa Diyos. Yan ang sinabi ni David. 1 Samuel chapter 1 verse 15, alam natin ito si Hannah. Paano siya manalangin? Paano manalangin si Hannah? 1 Samuel chapter 1 verse 15. Noong siya ay sabihan ni Eli, tigil mo na yung paglalasing mo. Sabi ni Eli, akala ni Eli, masamang babae siyang pumapasok sa templo. Lasing. <laughs> Pero sabi ni Hannah sa 15, ngunit sumagot siya, Hannah, hindi, Panginoon ko. Ako isang babaeng lubhang naguguluhan. Hindi ako nakainom ng alak o inuming nakakalasing, kundi aking ibinubuhos ang aking kaluluwa sa harapan ng Panginoon. Wow. Sanda? So, one way, isang paraan ng pagbubuhos natin ng ating buong kaluluwa, ng ating buong pagkatao, ng buo nating puso, buo nating isipan, ay sa pamamagitan ng panalangin. Kailan tayo nananalangin na talagang hulog na hulog yung puso natin sa Diyos na tayo nananalangin? Buhos na buhos talaga ang ating kaluluwa. Nung buhos na buhos ang inyong puso sa panalangin, ano ang naging itsura ninyo? Alam ko, pagkabuhos ka talaga, kung ano yung nasa loob mo, hindi maaaring hindi ka maging emotional sa harapan ng Diyos. Talagang iiyak ka. Hindi iyak ng kalungkutan o pasakit, kundi iyak ng kagalakan na siya'y iyong nasumbungan ng iyong kabigatan. Kaya nga, sa panalangin, ibuhos natin ang ating mga puso. Pagbuhos, ibig sabihin, tiwala tayo ng Panginoon ang siyang nakaririnig sa ating dalangin. Na bakit sa Diyos natin ibubuhos yung ating buong puso, buong kaluluwa, at hindi sa tao? Pero maraming gumagawa niyan. Kapag may sama ka ng loob, talaga ibubuhos mo sa iyong kaibigan. <laughs> Di ba? Bubuhos mo talaga. Pag walang hiya sila talaga. Gano'n eh.
Now, ang sabi ni David, hindi sa tao ibuhos. Hindi rin sa kanya bilang hari ibuhos ang inyong kabigatan sa Diyos, kundi ibuhos niyo sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Bakit? Tanging Diyos lang ang nakakaunawa ng ating damdamin at ng kalagayan ng ating puso. Kaya kung si David, kumanalangin siya, di ba? Imprecatory prayer. Ibig sabihin ng imprecatory prayer, nananalangin si David na parang sinusumpa niya yung kanyang mga taong pinapanalangin. Basagin mo ang kanilang panga, Panginoon. Yun yung pagbubuhos. Pero hindi naman nananalangin si David dahil siya ay galit sa mga tao yon, kundi ang kanyang tiwala sa Panginoon na siya ay soberano at magagawa niya lahat ng bagay. Ganun ang way ng kanyang panalangin. Imprecatory prayer, pagbubuhos ng nilalaman ng puso. Diyos lang ang makakaunawa niyan. Subukan niyo sabihin yan sa mga tao. Eh, pag hindi, sasabihin, masisira ng ulo to, gusto yata makulong. Akalain mo, basagin na yung panga, patayin sila, sakalin, hindi tama yun. Kung hindi nga mananampalataya, pagka ibinuhos nila yung kanilang sarili dahil sa kanilang kalungkutan o takot, saan nila ibinubuhos? Alam natin kung saan? Sa alak. Saan? Sa mga club. Sa bisyo. Di ba? Sa pamamasyal. Gastos dito, gastos doon. Hindi na makita ang totoong meaning ng life, meaning ng joy in the Lord. Kaya nahanap nila sa mga bagay. Doon na binubuhos. Well, mas din namang dapat mag-retreat tayo. Kailangan natin ng pahinga. Pero ang pagbubuhos ng ating kaluluwa sa pamamagitan ng panalangin ay sa Panginoon lang dahil siya yung nakakaunawa ng kalagayan ng ating puso. At hindi lang yun, siya yung ating kanlungan. Ang sabi nga ni David sa ating text, di ba? Ang sabi ni David sa ating text, magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon o bayan. Ibuhos ninyo ang inyong puso sa Kanyang harapan. Dahil para sa atin, bilang Kristiyano, para sa atin, hindi sinabing para sa lahat ng tao, kundi sa mga mananampalataya. Dahil hindi mananampalataya, sa alak talaga. Pero para sa atin, ang Diyos ay kanlungan. Siya lamang ang ating kanlungan. Siya ang ating pwedeng silungan. Diba? Minsan, pag sa ulan, mo, kailangan mo sumilong, di ba? Kailangan mo sumilong. Pagka naulanan ka na. Pero pag hindi ka sumilong, eh, taglay mo lahat ng tubig, mababasa ka. Pero kung gusto mo talagang hindi mabasa ng tuluyan, sumilong ka. Ganon din sa buhay natin. Kung gusto mo ikaw ay hindi maatake ng lahat ng problema at kabigatan, sumilong ka sa Panginoon sapagkat siya lamang ang ating kanlungan. So, Sa gabing ito, tinuturuan tayo ni David, actually tinuturuan tayo ng Diyos, na kapag tayo ay mayroong kinatatakutan na darating sa buhay natin, mga unknown na mga pangyayari o mga unexpected na pangyayari, anong dapat natin gawin? Magtiwala sa Kanya. Ibuhos ang buong puso natin sa panalangin sa Kanya. Dahil siya lamang ang maaring makasagot ng lahat ng ating pangangailangan. Alam niyo, itong katulad itong mga nangyaring bagyo, marami ang mga napapahamak, bagamat alam na nila na bagyo't unos yung kanilang daratnan at nagdarating sa kanila. Alam nilang katotohanan na marami na silang karanasan sa nakaraan. Pero bakit napapahamak pa rin sila? Ayaw lang magtiwala at makinig sa panawagan ng mga taong gustong tumulong sa kanila. At itong panawagan sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Psalms 62. Pakinggan natin ito. Hindi pa man dumarating yung mga bagay na maaari nating katakutan, ipagkatiwala mo ng buhay mo sa Panginoon. Ngayon pa lang. At ang panawagan ng Diyos sa atin na magtiwala sa Kanya, laging nasa Kanyang salita. Laging nasa Kanyang salita. At ang Kanyang salita ay laging nagtuturo sa atin kung anong dapat natin gawin. Hindi maaaring magkamali. Ang sabi nga, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And the Word becomes flesh. Now, paano na halimbawa kung walang salita? Maunawaan ba natin ang buhay? Ako ngayon, magpipreach ako rito, walang salita lumalabas sa bibig ko. Ano sabihin niyo sa akin? O, eh, no, nakangiti na kayo, tumatawa kayo sa akin, dahil pala ako si Raulo. Si Kristo, bumaba siya na siyang salita, nagkatawang tao, upang ipaalam sa atin ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Si Kristo ang nagtuturo sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita kung paano tayo mamuhay na kalugod-lugod sa Diyos at paano tayo mamuhay na maliligtas sa lahat ng kapahamakan na darating sa ating buhay. So, makinig kayo. Tulad ng mga taong tinatawagan na, lumikas na kayo, magsilikas na kayo. Ah, hindi pa darating. Hindi pa darating, nasa bubungan na. Hanggang dito na yung tubig sa bubungan nila. Hindi pa rin daw. Hindi pa daw sila lilikas. Marami ganyan tao. Marami din sa atin. Alam natin punong-puno na tayo ng karamdaman ng spiritual at darating na sa atin ang paghukom, pero ayaw pa nating maniwala kay Kristo.
Ang Panginoon ang laging nagsasalita sa atin. Kaya, ito ang ating hamon ngayong gabi. Maaari ba nating pakinggan ang salita ni Kristo? Sa tuwing may pangangaral, maaari bang i-focus muna natin ang ating isipan at pandinig sa ipinapangaral? At gawin natin yung itinuturo sa atin. Hindi kailanman magtuturo ng kasamaan at kapahamakan ang salita ng Diyos. Pakinggan natin. Tinuturuan ka sa tamang daan. Pwede ba natin gawin yun? Yes, of course. Let's pray. Opo, Panginoon, nakita namin ang dalawang bagay na mahalaga upang aming gawin sa pagdaig ng anumang takot na darating sa aming buhay. Ang magtiwala sa inyo at magbuhos ng aming buong pagkatao sa inyo sa pamamagitan ng marubdob na pananalangin. Sapagkat tanging kayo lamang ang nakababatid at nakakaalam ng solusyon sa lahat po ng aming pong mga hinaing. O Panginoon, tulungan niyo kaming maging healer at the same time doer sa mga salitang aming napapakinggan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.